The girl dem skill archie. Sean da Paul, some give it up, some give it up, some give it up to our girls.
Kasasali lang diesel, di ba?
Oo, oh, ayaw, bumili din. Ha? Oo, kaya, tama yan.
Baka hindi na diesel nakarga. Tama na.
Hindi ba, ba't ka umalis? Eh, kasama ka sa video ko.
Tapos tayo, magsisilip. Punta natin buhangin. Hey, yan. Yan pa rin.
Ayan guys, yung magigiting na mga... Ayan. Ayan, para. Ayan ang mga magigiting na manggagawa ng Purok Dos. Ayan, para makita tayo sa YouTube. To. To. Pakihawak mo rin. Ah, pakihawak mo lang ganyan. Tutok mo lang dyan sa ano niya, ganyan. Ah. Sige. Sige.
Pare Koy, ngiti! Ngiti! Nakakuha tayo sa video.
Okay, sige. Ayan. Ayan. Okay, ah.
Ay, ikot mo isa.
Ayan, ayan ang Kapitan del Barrio. La. Kap, kap, kumuway ka nga, Kap. Ayan. Ayan ang aming kapitan.
Guys, dito na tayo kumain. Dito na tayo kumain. Para yung mga tao, dito kumain.
Ayan, puro yan taga rito sa purok namin. Ayan. Yung mga magigiting na nagsisipagtrabaho na yan. Puro taga rito yan.
Ayan guys, ito po eh inarkila lang ng aming samahan dito taga Purok Dos. Ayan yung mixer na yan. Ayan guys, oh. Medyo malaki-laki na rin ang maaabot nito. At kahit papano, magiginawa na yung mga taga rito pagka dumaan. Ito po eh gawa lang ng pagtutulungan. Wala pa po itong galing sa national government na budget. May nag-donate ng simento, may nag-donate ng buhangin at saka ng graba. Shout out po sa present kapitan at saka sa dating kapitan. Sila po ang nagtulong dyan para ito ay masakatuparan yung aming karsada rito. At shout out din po sa nagbigay ng simento, 100 piraso. Para po yan eh matuloy yung karsadang ginagawa na yan. Ayan guys, yung aming proyekto rito sa looban. Sa loob ng barangay namin. Purok Dos po ito. Ayan, dito pinagtutulong-tulungan namin yung aming kalsadang magawa para hindi naman po napakahirap. Pero ayan, makikita nyo po yung dating karsada yan. Bitak-bitak yun. Palabas po yan doon. Eh kung sana lang po yung aabutin at kung sakaling ano, sana masudlungan agad. After po ng trabaho yan naman ang gagawin. Kumain ng tanghalian. O, kain na, kain na.
Kain tayo!
Ayan po ang ulam ng mga manggagawa. Sinigang na. Ano ba yan? Baboy? Sinigang ng manok. Sinampalukang manok po.
Kalale, kain na!
Mm. Hindi, ano to? YouTube to, YouTube. Ayan po yung kapitan. Ayan, ayan.
Kapitan!
Kapitan po ng uang.
Kapitan ng uwang.
Kaya ari po ng trabaho. Ayan, kanya-kanyang.
Ayan na tayo, ng mga bandang alas 3, magsimula ulit na tayo.
4 naman. Hindi mainit pa alas 3.
Yan po ang ulam nila. Sinampalukang manok. Sinampalukang manok.
Ikaw pang sili, pinatala pa. Oo.
Rick, makidampot ka na.
Ah, guys, alang imposible pagka tulong-tulong, magagawa talaga. Ah, tulad yan. Tulong-tulong lang po itong mga taga Purok Dos dito para magawa yung karsada na yan. Guys, kita nyo ba yung karsada na to? Ayan. Ito eh, papasok dito sa lugar namin. Bayanihan po ang paggawa rito. Papakita ko lang po sa inyo yung kagawad namin. Kagawad, kumaway ka! Ayan po yung aming kagawad na masipag. Kagawad Kika Faustina, kamag-anak ko po yan. Ayan guys, ito po ay farm to market road. Kanya-kanya po yung hito ng trabaho. Tulong-tulong lang po yung mga taga rito. May mga donasyon simento, donasyon buhangin at saka graba. At siyempre po, nagbigayan yung mga taga rito para matuloy lang itong proyekto ng karsada. Pag po kasi umuulan, sobrang hirap ang daan, maputik. So guys, ayan. Tingnan nyo yung karsadang ginagawa.
Thank you for watching. Please like and subscribe. God bless us.